Naranasan mo na bang makuha ang isang bagay na matagal mong pinangarap? Pero pagkatapos ng ilang linggo o buwan, parang wala na yung dating excitement. Wala nang dating. Halimbawa, bumili ka ng pinapangarap mong cellphone. Nung una, sobrang saya mo. Pero pagkalipas ng ilang buwan, parang normal na cellphone na lang ang hawak mo. Matagal mo nang pinapangarap ang trabahong ina-applyan mo. Ngayon ay natanggap ka na. Masaya ka nung una. Pero hindi nagtagal, parang gusto mo na ulit na mas mataas na sahod o bagong posisyon. Pati sa relasyon. Nung una, pinapangarap mo ang isang tao na maging kayo. Nang maging kayo na, date dito, date doon, pero pagtagal, parang wala nang excitement. Bakit kaya ganito? Ibig sabihin ba, hindi mo na siya mahal? Hindi ganun yon. Nangyayari talaga ito sa halos lahat ng uri ng relasyon. Ang tawag dito ay hedonic adaptation. At lahat tayo ay maaaring maging biktima nito. Ano ang hedonic adaptation? Ang mga salitang hedonic adaptation ay pinakilala ng psychologists na sina Brickman at Campbell noong 1971 sa kanilang paper na Hedonic Relativism and Planning the Good Society. Sa natuklasan nila sa pag-aaral na ito, nakita nilang ang mga tao ay kalimitan ng bumabalik sa stable na level ng kasiyahan gaano man kapositibo o kanegatibo ang nangyari sa kanilang buhay. Dito ngayon papasok ang konseptong hedonic treadmill. Ayon sa pag-aaral na ito, habang naaabot ng isang tao ang ninanais na kayamanan o tagumpay, ang kanilang expectations o pagnanasa ay nadaragdagan o tumataas na siyang pumipigil sa kanilang permanenteng kasiyahan. Gaya ng sa totoong treadmill, kahit anong bilis ng takbo mo, nasa parehong lugar ka lang. Ganyan ang happiness cycle ng tao. Paano ito nakakaapekto sa iyo? Sa The Lottery Winner vs. Accident Victim Study, pinagkumpara ang kalagayan ng mga nanalo sa loto, mga biktima ng aksidente na naparalyze, at ordinaryong mga tao para makita kung paano nagbabago ang level ng kanilang kasiyahan sa paglipas ng panahon.
Ang resulta ng pag-aaral? Ang mga nanalo sa loto ay nakararanas ng temporaryong pagtaas o spike sa level ng kanilang kasiyahan. Ngunit pagkatapos ng ilang buwan, bumabalik sila sa dating level ng kasiyahan noong sila ay hindi pa nanalo ng loto. Ang mga biktima naman ng matinding aksidente ay nakaranas ng pagbaba ng level ng kanilang kasiyahan. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang kanilang kasiyahan ay bumalik din malapit sa dati nitong level. Ang konklusyon ng study, ang mga tao ay nag-a-adapt kapwa sa maganda at masasamang pangyayari sa kanilang buhay. Ibig sabihin, wala ni ang malaking kayamanan o matinding trahedya ang permanenteng makakaapekto sa kanilang kaligayahan. Sa loob ng 15 taon, pinag-aralan nina Richard E. Lucas at mga kasama niya ang libo-libong mga taong ikinasal, naghiwalay at nabalo. Ano ang resulta? Ang mga taong ikinakasal ay nagiging masaya sa una. Pero pagkatapos ng ilang taon, ang level ng kanilang kasiyahan ay bumabalik sa dati nitong level noong sila ay hindi pa ikinakasal. Ang mga may asawa naman na nakipaghiwalay o namatayan ng asawa ay nakararanas ng matinding kalungkutan sa una. Ngunit marami sa kanila ay bumalik sa dating level ng kasiyahan o baseline pagkatapos ng ilang panahon. Pinag-aralan ng psychologist na sina Ed Diener at Martin Seligman kung ang mataas na sweldo o kita ay nakapagdudulot ng permanenteng kaligayahan. Ang resulta ng study, ang pagtaas ng sweldo ay nagpataas ng level ng kasiyahan. Ngunit ito ay temporaryo lamang. Kapag nasanay ng mga tao sa kanilang sweldo, maghahangad uli sila ng mas mataas pang sweldo o kita. Napatunayan ng study na ito na ang pera ay hindi gumagarantiya ng nagtatagal na kaligayahan. Bakit nangyayari ang hedonic adaptation? Una, ang ating mga ninuno ay nagpamana sa atin ng kasanayang maging alerto at laging paghahangad na makasurvive. Ang logic nito ay kung masyado tayong matagal na masaya o kontento, hindi na tayo maghahanap ng pagkain, mas magandang tirahan o iba pang bagay na makakatulong sa survival natin. Ikalawa, ang utak natin ay nag-a-adjust kapwa sa positibo o negatibong mga karanasan sa buhay natin.
Gaya ng mga example kanina, kahit makuha mo ang inaasam-asam mo, paglipas ng ilang araw o buwan, bumabalik din sa normal ang pakiramdam mo. Ganyan din kapag nalagay ka sa isang mahirap na sitwasyon. Sa una, mahirap, pero unti-unti, natututo kang mag-adjust at bumalik sa dating mental state. Paano ito nakakaapekto sa mga mahilig magsugal at iba pang bisyo? Dahil hindi makontento, maraming tao ang bumabaling sa bisyo para punan ang pakiramdam ng kakulangan. Isa sa pinakamapanganib, ang pagsusugal. Sa una, kapag nanalo ka sa sugal, ang saya. Parang bigla kang naging milyonaryo. Pero dahil sa hedonic adaptation, nasasanay ka sa excitement. Kaya gusto mo pang tumaya ng mas malaki. Kapag natatalo ka, gusto mong bawiin. Kasi iniisip mo, sayang ang nawala. Baka manalo ako sa susunod. Pero ang hindi mo napapansin, unti-unti ka nang nalulubog sa utang at kawalan ng pag-asa. Ang kasino at sugal, hindi sila nakatayo para payamanin ka. Nakatayo sila para silang yumaman mula sa'yo. Ilang pamilya na ang nasira dahil sa sugal. Ilang tahanan na ang nawasak dahil sa utang. At ilan ang nawalan ng pag-asa dahil hindi nila matanggap na hindi na nila mababawi ang lahat ng nawala sa kanila. Huwag mong iasa sa sugal ang kaligayahan mo. Hindi ito kasagutan. Isa lang itong bitag. Anong dapat na pananaw ukol dito? Kapag hindi mo alam ang tungkol sa hedonic adaptation, mahuhulog ka sa hedonic treadmill, kung saan habol ka lang ng habol ng mas malaki, mas mahal at mas marami. Pero hindi ka naman talaga masaya. Kapag tumaas ang sahod mo, masaya ka sa una, pero maya-maya gusto mo na naman ng mas mataas. Kapag nagkaroon ka ng bahay, gusto mo ng mas malaking bahay. Ang problema, hindi mo kailanman mararating ang dulo nito kasi walang dulo. Kung gusto mo talagang maging masaya, hindi mo kailangang maghabol ng yaman, bisyo o swerte. Ang kailangan mo ay, una, pasasalamat sa kung anong meron ka o be grateful. Ang utak mo kasi ay palaging maghahanap ng mas marami. Pero kung magpapasalamat ka sa kung anong meron ka, mas magiging masaya ka.
Ikalawa, pamumuhay ng simple. Hindi mo kailangang gumastos ng malaki para sumaya. Mas masaya ang tahimik at payapang buhay. Ikatlo, pagtuon sa relasyon at paggawa ng magagandang memories. Hindi material na bagay. Ang mga sandali kasama ang pamilya, kaibigan at mahal mo sa buhay ang tunay na nagpapasaya sa atin. Ikaapat, iwasan ang bisyo, lalo na ang pagsusugal. Wala kang kailangang patunayan sa sugal. Hindi ito investment. Hindi ito diskarte. Isa itong patibong na sisira sa'yo. Ang hedonic adaptation ay nagpapaalala rin sa atin na kapag nararamdaman mong hindi na kayo ganon ka-excited ng mahal mo o asawa mo sa isa't isa, o baka ikaw ay hindi na gaanong kinikilig, o parang wala ng spark, hindi ibig sabihin na walang pag-ibig o true love. Dahil ang totoong pag-ibig ay hindi lang nakasalalay sa attraction. Huwag mong gawing rason na hindi ka na na-excite para maghanap ka ng iba. Dahil darating uli ang panahon na bababa muli ang attraction mo sa iyong bago. Tandaan mo, hindi kailangang laging may spark para patunayang may kuryente. Hindi rin kailangang may spark para sabihing may pag-ibig. Maging kontento, maghangad ng sapat at manatili sa totoong pag-ibig. Hindi rin kailangang marami kang pera para maging totoong masaya ka. Hindi masamang mangarap ng mas mataas na buhay.
Bustle of the city,
Pero tandaan, kapag kontento ka sa kung ano ang meron ka, mas magiging masaya ka.
are the same Birds chirp cheerfully, welcoming the morning. A peaceful village, hearts are spacious. Simple life, simple happiness. No need to be complicated, no need for many things. Together with nature, with brothers. A peaceful village, truly extraordinary.